Ito na guys, kain na tayo. Bili na. Mga order. Naka-order na ako. Naka-order tayo guys. Ayan, mga burger. Oo, pauwi na ako. Sarap ng mga order dito. Minute burger.
Fresh onion, tsaka cheesy.
Hintayin na lang natin guys yung order natin. Pabayad na tayo. Uwi na tayo.
Para hindi ka malito, palakad.
Alas 3 na ng madaling araw. 3 AM na. Ayan.
I shall we go? Yun na ako, you Fury.
Sige, hintayin na lang natin. Eh, eskwela ng anak ko. Dilim na guys. Okay, thank you. So guys, tara, uwi na tayo. Guys, oh, napakadilim dito guys. Ayan, ako na lang naglalakad dito. Mag-isa. Ang dilim. Ayan, oh. Tatawid tayo. Oh guys, napakadilim. Ayan. Mag-isa naglalakad sa kalsada. Kasi 3 AM na. Ayan. Guys, oh, napakadilim. Tayo sa gilid para tayo mahagip ng sasakyan. Eh, Ganitong oras eh, mga last hour. Bilis ng mga sasakyan. Yan guys. Napakadilim. Walang mag-isa. Lalakad. Ito guys yung binili kong burger. Oh. Minute burger. Nakakagutom kasi guys. Kaya ito ko bumili. May mga anak ko tulog. Di nila alam lumabas pa ako. Hirap kasi puro kanin. Ito guys. Lakad ako mag-isa. Yan oh, napakadilim oh. Kasi dapat doon ako guys bibili sa isang burger na yung kaso lang wala, sarado. Tamang lakad lang tayo guys. Oh. Kaya guys, oh. Ano yan? Sa lugar nito, napaka-creepy nito. Ayan, may kawayan pa. Matakot din ang lugar nito guys, pero wala, sanay na tayo rito. Bahala sila. Ayan. Tayo matakot sa mga multo-multo na yan. Takot tayo sa buhay. Yung multo na yan, hindi na tayo kakantiin yan eh. Yung buhay, kakantiin tayo. Eh, pasiguro rin tayo guys. Hindi tayo pwede maglakad yan. Dapat ako guys bibili oh. Oh. Kaso lang sarado na guys. Minute burger na lang tayo. Kaya wala. Kaya magutom tayo. Kailangan natin kumain. Hindi pwede yung nakaramdam tayo ng gutom, titiisin natin. Kaya kumain tayo. Pambili naman tayo. Tapos eh, bukas pagising ng anak ko. Ayan o, daming pusa. <laughs> Ayan guys, paliko na ako. Lapit na ako sa bahay namin. Ano, dilim guys oh. Walang tao rito. Oh. Lalo na doon sa bahay namin, sa papasukan ko. Yan, yan. May tricycle. Ayan, prepare na yan. Babiyahin na yan. Grab. Guys. Ayan, dito na tayo guys sa amin. Pasok na tayo. Ayan. Hindi ko na pinadlock. Guys, padlock guys.
Ayan. Hindi alam guys ng mga anak ko guys na lumabas pa ako. Kaya ito na guys. So ayan na guys, papasok guys. Oh. Ayan mo guys. Napakadilim sa amin guys. Sobrang dilim guys. Oh. Guys, may puno. Puro puno dito sa amin guys. Ayan guys, papasok na tayo. Parang tulog na yung mga tao. Sarado na ito guys kasi may mga pumapasok na pusa. Ayan guys, oh. Ano ito nilalak guys.
Hindi alam ng mga anak ko guys na lumabas pa ako. Ayan guys, oh. Dito na tayo guys. Kasi na guys. Mga tulog na guys yung mga anak ko guys. Ayan, oh. Tulog na. Hindi nila alam na lumabas ako.
Lalak natin guys. So hanggang dito na lang guys kasi baka magising pa sila. Pasensya na lang ako kagigising. Nagpupuyat na. So hanggang dito na lang guys ha. Morning na lang sa inyo. Lumabas pa ako, hindi alam ng mga anak ko. So, peace.